Tinukoy ng isang ekonomista na ang mataas na rice inflation sa bansa nitong Setyembre ay nagpapakita na may kartel ng bigas. Ito ay sa kabila ng ipinatutupad na price ceiling sa bigas na ipinatutupad ng pamahalaan. Sa panayam ng SMNI News, sinabi ni Dr. Michael Batu na mayroon namang sapat na supply ng bigas ang bansa na kayang tugunan ang demand nito, kaya malinaw anya na ito ay dahil sa mga namamantala sa presyo ng bigas sa mga pamilihan.
Ayun, doon naman sa kaso ng supply, dyan nagkakatalo, Admar, ano? Kasi kung makikita natin sa datos, meron po tayong sapat na supply ng bigas for the year. So ibig sabihin, kung sapat naman po pala ang supply ng bigas, itong supply na to ay matutugunan yung demand, ano, sa bigas, eh bakit nagkakaroon pa rin ng pagtaas ng presyo? So ang sagot dyan is dahil merong mga nananamantala, no? May mga nagmamanipulate ng price sa mga markets natin sa rice. Ano? Kaya nga makikita natin na in spite of the fact na meron tayong supply, tumataas pa rin.
Tinukoy pa ni Batu na isa rin sa naging dahilan kaya nagkaroon ng pagkakataon ng mga rice manipulator na itaas ang presyo dahil sa pagban ng rice export ng bansang India. Dagdag pa ni Batu, ang price cap sa bigas ay nagbibigay ng signal sa mga kartel na tukoy na sila ng pamahalaan at gagawin ng gobyerno ang lahat para ma-stabilize ang presyo ng bigas.
Ang aking palagay dyan is because ang objective po ng ating pamahalaan with that price cap is to send a signal doon sa mga grupo, yung kartel dyan sa industry ng bigas sa Pilipinas, ano, na they are on notice that the government knows what they're doing and the government will do something para ma-stabilize yung presyo na yan.
Matatandaan na nagsimula ang price cap sa bigas noong Setyembre 5 at nagtapos nitong Oktubre 4.